Ay, nako. Ang nag-imbento ng orasan ay...
Handang-handa ka lagi. Ha? May, may libro ka talagang dala para dyan. Ano title ng libro na yan?
Ang title ng librong ito ay Malakas ang Radyo. Hinamo yan! Hinihika ka na sa katatawa. Tapos yan lang itatanong mo, sino nag-imbento ng relo? Ang nakalagay dito ay wala akong oras. <laughs> Hindi, ang naka-imbento ng oras ang, ay totoo ah. Sagutin kita dahil seryoso ko tao. Sa Egypt, sa Egypt, sundial. Mm-mm.
Ang ibig sabihin nun,
Ay araw na may bungang araw. <laughs> Hindi ko alam kung ano ibig sabihin yan. Basta yung araw, pag nakatapat daw sa araw yan, umiikot din yan.
ano?
Dating sabon yan eh. <laughs> Yun lang, wala nang iba. Nakalagay sa libro ko, ayan. Sundial. Ang nag-imbento niyan ay si Mang Dial.
Egyptian ba yun?
Egyptian yan. Kaya nga sa Egypt eh.
Ah, eh di mami na siya ngayon.
Ha? Hindi, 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 hindi siya naging mami kasi hindi naman siya purong Egypt, Egyptian.
Mami na siya.
May lahi siya Mongoloid. Ay, hindi, hindi, hindi pala. Mongolian, Mongolian. May lahi siya Mongolian. Mm. <laughs> Kamali lang po, sorry. <laughs> Oh, ano?
Ah,
Ano pa? Oh, baka malunon mo yung lalamunan mo. <laughs> Tawa ka ng tawa. Ano? Tanong ka na! Tawa ng tawa to.
ganun po kasi.
Ha?
Hello?
Oh.
Hello?
Oh. Okay, may aso po.
Eh di dalawa po yung holiday ngayon.
Oo. Ang dalawa ay ha, All Saints Day tsaka All Souls Day.
Pero bukas, ma-
Magkasunod po ba yun?
Oo, bukas wala na. Wala nang holiday. Bukas ay ano na lang, Going Home Day. Yan na. Araw ng mga All Saints, All Souls, Hell Day.
Ah, ganun po ba?
<laughs>
Wednesday?
Merong Hell Day, yung mga hindi nakapunta sa langit. <laughs> Impyerno napunta.
Ba't celebrate pa ba yun?
Isa pa po.
Hindi mo naman si-celebrate yan dahil mangingiyak-ngiyak ka na, oh.
Kuya Jobert. Isa pa pong tanong.
Oh, sige.
Ah, nasaan po ba yung Eden ngayon?
Ha?
Eden.
Garden of Eden?
Aiden? Anong Aiden?
Opo.
Garden of Eden.
<laughs> Wala na siyang, wala na ngayong garden dahil hindi na nga yan, ano, hindi na, nung, nag, nung kinain ni Eva yung prutas, wala nang garden. Ano na lang to, garbage bin. <laughs> Garbage site, yung Garden of Eden. Wala na nakakapasok doon kasi may espadang umiikot pambantay.
Ah, pero hindi na po siya nakikita.
Hindi na. Gusto mo pumunta ron? Mahal pa masahe doon.
Sabi po ng iba, nasa Turkey.
Turkey. Ilang taon ka na ba? Ha? Ilang taon ka na? Meron mo bansang ganon?
Po, twenty-two.
Ha?
twenty-two.
twenty-two. Meron bang bansang ganon yung sinasabi mo? Saan yan? Saan?
Turkey, meron yan.
Sa Turkey po.
<laughs> Sabi mo kanina, Turkey.
Turkey.
Oo nga, Turkey. Dating ano yan, dating ostrich ang tawag sa mga sa bansa na yan. Ngayon, Turkey. <laughs> Sarap kaya yan.
Lumiit, lumiit.
Turkey. Kaya Turkey, no? Dami bang pabo doon? Presidente daw nila pag nag-i-speech, magano, no?
Hindi naman.
Di ba?
Hindi. Ta tao din yun eh. Nagsasalita yun.
Like a
Kakanta yung pyramid.
ganun din. Egyptian design. Sige. O, ingat ka ha, sa I F M.
Opo.
Siguradong enjoy ka.
Itanong mo kay Kuya Jobert.
Tao na yan. Tawa ng tawa.
Hindi, siyempre natutuwa siya sa'yo eh. Ako nga, pag natutuwa ako sa mga bato mo, eh, tawang tawa ako.
Oo nga. Binabato mo ako eh.
<laughs> Binabatukan kita eh. <laughs> Ito, mula kay Jules ng Tropang Happy Feet.
Ay. Um, happy feet.
Hmm.
Ano daw?
Ano daw, ah, ano daw? <laughs> Kuya Jobert, magandang gabi. Ano po ba ang pangontra sa mga uh, mangkukulam?
Mangkukulam?
Mm-hmm.
Tatanong ko kay Luis Danica Reyes yan. Pero ang mga mangkukulam ay, ang pangontra dyan sa mangkukulam ay mga albularyo. Halim, magkalaban yan noon pa, noong unang panahon pa.
Magkalaban yan sila.
Magkalaban na talaga yan.
Ano ba ang kwento dyan?
Ha?
Ano ang kwento sa mangkukulam?
Ang mangkukulam kasi, ang kinakuha niyan, minsan litrato mo, kaya buhok mo. Yan. Nakuha niya, tapos kukulamin kayo, lalagay niya sa isang manika.
Mm.
Tapos, may, may orasyon yan. Ito, nasa akin pa eh. Oh. Alam, baka sabihin niyo, mangkukulam ako ha. Hey! Hey, hey, hey! <laughs> Parang pyramid din yung tono.
Tapusin mo.
Hey! Hi, hi, hey, ho, ha, hi, hi, hi. Yawa, ha, yawa, wa, ha, yi, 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 ya, wi, wi. <laughs> Yun daw.
Sa tono, sa tono, yung tono.
Tono.
Yung parang mangkukulam na boses talaga.
Mangkukulam. Hey,
<laughs> Bakit naging ganun?
what? <laughs> Sabi mo, mangkukulam.
Pyramid yan eh.
Pyramid niya. Parehas lang, oh. Visit na akong kukulam. Pag nakuha, nasabi niya na yan, ano na yan?
<laughs> Oh, anong gag?
Ah, uh, epekto na.
Eh, epekto na yun.
Epekto na talaga yan. Tapos, tutusukin ka na niyan kung saan saan masasaktan ka dyan. Ah! Sakit. Ngayon, tatawagin alam albularyo.
Yun ang pangontra mo.
Pangontra niyan, lalatiguhin ngayon yung, may medium yan. Medium yan, di ba yung mga babae? Lalatiguhin ngayon niya yan. <laughs> Ay! Sasabi, ilang kayo dyan? Ah! Wala! Sumagot ka! Wala pa po sa akin yung kaluluwa ng mangkukulam. Ako to. Ako pa to! Wala pala, oh. Pinagpapalaw ng... <laughs> Sakit. Ba't di ka sumasagot? Wala pa pala sa'yo. Wala, ikaw kaya latiguhin ko. Nilatigo. Aray! Sino ka? Sumagot ka! Wala! Wala pa dito ako to. Sino pa? Wala, wala pa po! Kuya, wala pa! Aray naman! Dugo, duguan na yun. Mautak din yung mangkukulam. Ano ko papasok dyan para masaktan? Siya lang. Wawa naman yung medium, oh. Sabi daw nung ano, ano, albularyo, itong sagot dyan. Assistant, tali yan. Pinalo-palo agad, oh. Ilan ka dyan? Ilan? Ay! Aray! Wala pa! Ako to! Ako to! Langya kayo! Duguan yung likod, oh. Ba't di ka nagsasalita? Binuhusan ng mainit na tubig pati, oh. Aray! Ako pa rin. <laughs> Kaya araw-araw, isang medium. Isang medium ng isang medium. Nakakapatay ng marami ng tao yung albularyo. Wala pa pala yung mangkukulam.
Bakit pumapasok sumasanib?
Oo, minsan pag wala siya makuha ang medium, siya na lang nagkukunyari yan. Kunyari. Ilang ka? Wala. <laughs> Siya sumasagot. Nilalatigo niya yung sarili niya, oh. Sino ka? <laughs> Siya na rin yung medium. Papasok po sa akin yung mangkukulam kaya sasaktan ko siya. Sumagot ka, ilang ka? Ay, wala. <laughs> Napalo niya yung sarili niya, oh. Nag-iimbento, kunyari may mangkukulam. Ay! Wala! Wala pala.
Pero kawawa naman yung mga medium na gagamitin ng <laughs> albularyo.
O kaya, kung ano-ano kayong ginagawa nila dyan, paano pag hindi pa pumapasok? Iba, hinihiwa pa ng blade sa likod.
Ay,
Sumagot ka! Ray! Wala naman eh! Wala sa akin!
Wala pumapasok na espiritu. Aray, giniblade-blade pa oh. Bubusan ng mga mait na tubig. Kaya mo magtapat kung ilang kayo dyan ha. Ba't mo siya kinukulam? Wag kuya, wag. Yung wag, binuhusan kumukulong tubig. Ah! Ako pa to, wala siya rito. Tunaw-tunaw mo. <laughs> Tanga-tangang albularyo. Ay, nakakaawa naman yung medium.
Yun, makukontra na ba yun pag ganun lang?
Ha?
Pag sa ganun, nakukontra na? Na
Hindi. Namamatay. Namamatay lang yung medium.
paano mo ikukontra yung mangkukulam?
Kakausapin niya dapat. <laughs>
Yun lang pala.
Yun lang. Kausapin niya.
Yun lang pala eh.
Mayabang din kasi albularyo. Tatawagan lang sa cellphone niya makukulam. Hello, tigilan mo na siya. Tre, ano, ayos ba? Sige na nga. <laughs> Ayun lang pala kailangan. Pinagbubugbog mo pa yung medyo. <laughs> Kawawa tuloy oh. Pasa, pasa. Medium. Pag, pag nagre-recruit daw ng medium yung mga albularyo, ate, gusto mong pumasok sa amin? Hmm, wala akong gagawin doon. Kundi umupo lang. At makinig. Masaktan. <laughs>
Buti may pumapayag pa rin.
Minsan kasi nakakatsyempo sila na pumapasok talaga yung kaluluwa ng mangkukulam. Kaya kahit anong gawin mo sa katawan niya, hindi niya nararamdaman. So yung mangkukulam ang nasusugatan.
Mm-hmm.
Ngayon, pag ganun, ikaw ba naman latiguhin ko eh, kung hindi ka ba makapagsalita ka ba agad niyan? Ay, ay! Nangingisay-ngisay daw. <laughs> Sumagot ka! Ay, ako to eh! Ako po to! <laughs> Wala pa siya! Nagmamadali din kayo, papalo kayo ng palo! Sa ulo raw pinagpapalo eh. Ang mga ibang peke. Ibang peke, peke.
Yun lang, pangontra nun, tatawagan lang.
May dinidik, may, tatawagan mo lang, kausapin mo kasi. Meron yung parang may batong dinidikit sa kamay, di ba? May init daw, napapaso.
Mm.
Sino ka? Kinukurot pala, oh. Kinukurot pala yung kamay. Kala niya napapaso. Parang nasusunog. Talagang ganyan yan. Dinidikit pala yung, ka, yung bato, sabay kinukurot niya. <laughs> Ah, ang sakit. Sino ka? Si Jobert. Huwag ka magsinungaling. <laughs> Eh, ako naman talaga. May albularyong peke na ganyan, tapos singiling ka, kunyari, abuloy. Magkano, kahit magkano po, basta three hundred lang. <laughs> May benta nga ng mga langis, tapos mga kandila, mga papel-papel, yung mga triangle-triangle na sinasabit sa liig mo. Minsan, di naman totoo yan eh.
Bakit na, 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 na-try mo na ba yan dati?
Nakaw, na-try na namin yan. May katulong kaming ganyan. Nasaniban daw ng masamang espiritu. Namaga yung paa. Hmm, namaga yung paa. Para may siopaw sa paa, oh. Nakaapak daw ng itim na pusa.
Hmm, siopaw yung anak.
Kaya namaga.
Nawaga. Yung pusa kasi ginawa siopaw ng tatay niya. <laughs> Kinain. Eh, siguro may laman loob, laman lupa yun. Pumunta sa kanya, sa paa niya. Laki oh, si Charing.
Pero nagamot naman.
Nagamot. Yun nga, dinala nga sa ano, di ba? Dinala sa simbahan. Sabi gano'n nung pare. Pa, pare, ano po? Hindi maka, ayaw lumabas ng katulong namin dahil talagang nasasaniban siya. Natatakot pumunta sa simbahan. Paglabas ng pare, paano kahit ikaw, hindi ka naman makakapasok dito. Tingnan mo yung mga pinabitbit niyong rebulto, ang bibigat. <laughs> Lalaki. Kaliwa ko, mga ganyan, oh. Pinuhat.
Bakit nabuhat-buhat niya yung rebol?
Eh, ang liit-liit lang nung katulong namin, eh. four three lang yun, eh. Buhatin mo ba naman ng dalawang Sa- San Pedro? Tapos meron pang Nazareno, tapos meron pang mga yung galing sa ka, sa Baguio ng mga rosary, mga ganyan kalalaki, parang Queso de Bola. <laughs> Sinabit sa kanya. Kahit ikaw, parang nga, mawala eh.
Bakit naman? Kasi para mawala daw.
Hindi na makapaglakad nga. Papasok sa simbahan, di, ang bigat-bigat ng dala. Mga marmol pa yun. <laughs> Sabi ng pare, eh, kayo, kahit kayo naman, pabuhatin ko niyan, hindi kayo papasok dito eh. Saniban din, makapaglakad yan, ang bigat oh. Kawawa naman yung natulong.
Ayan lang, uh, Kuya Jobert, ang, ang katanungan mula sa text.
Okay.
Batiin mo, baka